Ni Duterte. Di ba? Ano po? Ayan. Impeach Marcos, di ba? Kasi nga, sa interview pa lang ni Marcos, doon na yung aanga-anga, nandoon na yung, di ba, yung hindi makapagsalita ng diretsyo. Ganun po. Ano ba yan? <laughs> Opo. Huwag kayong ano. Alam mo, hindi naman kailangan magdebate. Hindi, hindi po kailangan ipagdebatihan. Kasi alam mo, kung, kung alamin mo po kung sino yung tama o mali. Ganun lang po. Kung sino yung nakakatulong, kung sino yung kunwari lang. Kasi po matatanda na po tayo eh. Diba? Duterte po, ang mga Duterte, salute po ako dyan. Duterte po ako kahit ano pa ang paninira ninyo sa Duterte. Duterte kami, marami kami mga supporters. Mananalo po si Sara. Sorry po, kawawa po yung matatalo na maka-B B M. Kasi so, alam mo, alam niyo po ba na kung mayroon lang pong tatayaan na sa may mga pustahan kung sino ang mananalo sa twenty twenty-eight, tataya po ako kay Sara. Ah, diba? <laughs> Ganun lang po yun. Sorry po sa inyo. Sorry po sa mga B B M. Kung mayroon pong mag, magpapataya kung sinong mananalo sa twenty twenty-eight, twenty twenty-eight, tataya po ako kay Sara. Sara po ang mananalo. <laughs> Kayo po, tataya po ba kayo na mananalo si B B M nyo?
<laughs> B B M? Si B B M, unti-unti tayong pinapatay. Diba? Unti-unti tayong pinapatay. Tingnan niyo po yung PhilHealth natin, wala nang laman. Tapos, sa ospital, hindi ka pa asikasuhin ng mga nurse kung wala kang money. Lalo na kung wala kang PhilHealth. Tandaan nyo, wag po tayong tanga. Pagpasok po natin sa hospital, papansinin ka ba kung wala kang pera? Hindi. Wag po tayong ano, magpakatotoo tayo. Ganun lang po. Hi, hello po. Salamat po sa pag-join. Diba? Ang dami pong nagsasabi na na dutae. Kahit ano po ang sabihin niyo, kahit ano po ang itawag niyo sa aming mahal na Pangulo, Duterte, Duterte po ang the best president. Yes po. Alam niyo po ba, mga mga nagsusuporta kay B B M? Pustahan po tayo. Maging totoo kayo. Gumawa po kayo ng ano, na may taya. Taya, taya po tayo. Kung sino ang mananalo na, na presidente sa twenty twenty-eight, tataya po ako kay Sara Duterte. <laughs> Sorry po. Kahit po magalit kayo or ano. Naku, siguro ang yaman ko na. <laughs> Mayaman na ako. At saka, panalo pa ang aking iniidolo, Sara Inday. Tapos, future, future na president, si Kitty. <laughs> Si Kitty po, sorry po. <laughs> Diba? <laughs> Si Inday Sara, yun po ang ating presidente next twenty twenty. Tingnan mo nga si sunog na pulis, nag-resign agad. Takot siya. Takot siya, dai. Kaya wag kayong ano. My president is Sara Duterte next twenty eighteen. Pag na-impeach si, si B B M, goodbye. Walang balikan na B B M. <laughs> Oh, paano naging fake news po? Paano po? Paano naging fake news? Sabihin nyo nga po. Ay, sorry po. Ay, sa mga ano, malukbo na si mm, matibay po yun. Si Tatay Digong. Tingnan mo ilang taon na siya. Pero naglalakad pa rin. Di ba? Kasi nga inaalalayan siya ng mahal na Panginoon. Di ba? Inaalalayan si Tatay Digong ng mahal na Panginoon. Kahit matanda na siya, malakas pa rin siya naglalakad. Di ba? Eh, yung ibang matatanda na ganyan ang ano, naka-wheelchair. Di ba? Mm. Kasi alam ng Diyos na kailangan siya ng bayan. Hindi po minumura ang ang Diyos ni Tatay Digong. Ang minumura po ni Tatay Digong, yung mga kurakot. Hindi po yung nagmumura ng Diyos. Huwag po tayo, ano, ito na yung sinasabi ko yung mga tao na minumura ang Diyos ni Tatay Digong. Sus, isipin mo, walang taong mabait na nagmumura sa Diyos. Sali-salita mo lang yan. <laughs> Ituwid mo po yung utak mo at i-analyze niyo po. Yun lang po ang kailangan mo. <laughs> Di ba? I-analyze niyo lang po, wag pong ano. Wag. Kasi wala pong tao na nagmumura sa Diyos. Wala po. Lalong-lalo na si Tatay Digong. Sus Maria. Maka-Diyos yun. Nagmumura lang siya sa mga kurap ng mga tao. Hindi po yung sa ano. Sorry po. Thank you so much po sa sa views. Salamat po sa inyo lahat. Kailangan na natin matulog. Kailangan na, na po natin matulog, mga guys. Anong oras na?
Hindi po niya minura ang Diyos. Hindi po yun karma. Yan ay gawa po ng tao na may inggit kay Tatay Digong. Kitang-kita po ang nangyari. Kaya hindi po yan karma. Kagawa po yan ng may inggit kay Tatay Digong. Kasi alam niyo po kung bakit hindi na po siya presidente, pero pinag-iinitan pa rin po ni Marcos. Na si Marcos, si Tatay Digong yung nagpalibing sa kanyang ama na ayaw ipalibing kasi nga kurap, magnanakaw. Ayaw ipalibing kahit sino ang umupo sa Pilipinas. Diba? Si Tatay Digong lang ang nagpalibing.